Pag-usapan po natin ang lagnat. Nilalagnat ba kayo? Paano ba gagaling? Marami pong dahilan ng lagnat, pero kadalasan ang pangkaraniwan ay yung common cold or yung sipon at yung trangkaso or flu. Marami nagkakaroon yan, minsan 3 beses sa isang taon magkakaroon tayo ng common cold or trangkaso o itong flu. Anong gagawin natin? Simple lang po simple lang ang tips natin. Number 1, kailangan yung magpahinga. Okay? Pag may lagnat na, ibig sabihin, nahihirapan na yung katawan, pahinga lang muna, wag muna magtrabaho, pa-easy-easy lang muna para makalaban, makarecover yung katawan. May lagnat ka na nga eh, tapos trabaho ka pa ng trabaho, baka lalong lumala yung lagnat at yung sakit. So, pahinga yan, number 1. Pangalawa, inom lang po ng maraming tubig or juices. Tubig, mas gusto ko 10 hanggang 12 baso sa isang araw. Every hour, bawat oras, inom kayo kalahating baso, isang basong tubig. Tapos, iihi kayo ng madalas, di ba? Okay lang yan. Mas gusto kong maraming iniinom, maraming iniihi, good for the kidneys, at bababa ang lagnat. Kasi nga, pag nilalabas mo yung ihi, mainit yung ihi natin, nawawala din yung lagnat, bumababa ang temperature dahil sa pag-inom ng tubig. Tapos sa pagkain, gusto ko po tuloy-tuloy lang ang pagkain. Kahit wala kayong gana kumain, pilitin nyo pa rin kumain. Kasi nga may lagnat kayo eh. Mamamayat, mahina ang katawan, may kalaban tayong mikrobyo sa katawan natin, di ba? May virus dyan, kaya nga tayo nilalagnat eh. So, kailangan mo pa rin kumain. Lugaw, itlog, saging, kailangan mo kumain pa konti-konti para may panlaban yung katawan natin. Okay? Pwede ba maligo? Para sa akin, kung masama ang pakiramdam, pwede mo magpunas-punas lang muna. Magpunas sa buong katawan, punas sa kamay, sa leeg, sa kilikili, sa singit, sa harap, sa likod. Nakakababa din kasi ng temperature ang pagpupunas-punas, di ba? Yan ang tinuturo sa atin. Kung okay naman ang pakiramdam nyo, malakas ang pakiramdam nyo, konti lang yung lagnat, pwede naman po maligo ng mabilis lang, wala namang kaso. Ayoko lang kung masyadong, kaya masama pakiramdam nyo, baka mapagod lang kung maliligo. And pagdating sa gamot, pag mataas ang lagnat, lampas 38 degrees, lalo na lampas 39 degrees, pwede po uminom ng paracetamol. Paracetamol syrup sa bata, tingnan na lang yung dosage. Paracetamol tablet sa matanda. Every 4 hours ang pag-inom ng paracetamol kung mataas ang lagnat. Pero kung hindi naman ganun kataas, pwedeng 3 times a day na lang, makakatulong din sa lagnat at sa sakit ng katawan.
Itong mga tinuturo ko pong tips para lang to sa simpleng lagnat. Yung sinasabi ko nga, sipon, trangkaso, yung pang-araw-araw na lagnat na okay-okay naman yung pakiramdam nyo, pwede na itong tips ko, gagaling na po kayo dito. Kadalasan naman po kasi viral infection lang, hindi nyo na kailangan ng antibiotics. Pero meron din mga pagkakataon na kailangan natin magpa-check up sa doktor. Kasi merong mga lagnat na kakaiba. May lagnat na may bacterial infection. Palagay natin tonsillitis, masakit ang lalamunan. Yun, kailangan ng antibiotics. So, papacheck tayo sa doktor. Paano yung nahirapan huminga, tsaka ang daming plema, madilaw na talaga masyado yung plema, pwedeng pulmonya. Ang pulmonya, kailangan magpapa-x-ray, kailangan din ng antibiotics dyan. Minsan, ina-admit pa sa ospital. Tapos, itong mga tinuturo kong tips sa lagnat para sa less than 7 days. Ibig sabihin, 3 araw, 4 na araw yung lagnat, gagaling na yan. Pag yung lagnat ninyo, lampas 7 araw, ay ibang usapan na yon. More than 7 days, chronic fever na yan, pwedeng tuberculosis, pwedeng typhoid fever, meron pa mga ibang sakit na pangmatagalan na lagnat. Isa ring mga common na dahilan ng lagnat ay UTI, infection sa ihi. Pag ganyan po, magpapa-urinalysis, inom na maraming tubig, at antibiotics din yung gamutan. So basically, ito lang muna mga tips ko sa inyo. Kadalasan naman gumagaling lang. Pero yun lang po, mas gusto kong mas malakas ang katawan ninyo para matalo natin yung kalaban. Okay? Matalo natin yung mikrobyo na nagpapainit at nagpapasakit sa atin. Makukuha natin yan sa pahinga, tubig, sapat na pagkain, paracetamol, at pag-inom din ng juices, may tulong din yan. Tapos yung kwarto, mas gusto ko huwag mainit, ha? Huwag mainit, huwag magkukumot ng makapal, lalo kayo iinit. Cool environment, relax lang, mahangin, tama-tama yung temperatura, tapos positive thinking lang, para unti-unti in 2 to 3 days, todo pahinga para gumaling na kayo. So sana po nakatulong tong video. Paki-share po sa ating kaibigan kasi marami talagang nilalagnat ngayon. God bless po.